Taas na pala ng value ninyo. Kaya kahit di na pala kayo magtanim nito ng kalamansi, eh, kitang-kita na yung lupa <laughs> ninyo. Marami na kayo palang kikitain dito. Oh, pero mas maganda nga yan, at least habang tumatagal ang panahon, lalong tumataas pa presyo ng value ng lupa.
Oo.
Eh, kasi darating ang ilang taon yan, baka 20 million na susunod niyan.
Ah,
Pagka yan ay nagtayo ang panangkon dyan, kabilaan, ay sigurado.
saan kung dadaan niya, nakabakod na.
Totoo po yun. Tsaka safe na eh. Tsaka maganda pa yung pwesto niya eh.
Harap.
Nasa daanan eh. Kaya malaga makakuha siya eh.
Hindi lang umuulan, sir, kung wala lang bagyo.
Maswerte po yung nabili niya. Mhm.
Ganyang oras, ang daming nagja-jogging dyan.
Ah, ibig sabihin joggingan ito ano?
<clears throat> Oo, yung mga nagja-jogging.
Oo, eh, kasi nga naman ito lang kasi bundok eh.
Kaya umiikot sila dyan, oh.
Oh, malinis pa.
Yun, daan-daan yun. May daan din yun, paikot.
Daan-daan din ako din doon ano. Sabihin iikot siya doon.
Ikot sila dyan. Oh. Huli na eh.
Opo, kung mga sabi ko nga ano, bah, ako nakakuha ng punla, nakapagtanim na siya.
Nakabili na siya. Batangas pa yun.
Oo.
Dito na.
Marami kasing kuwan ngayon, yung mga sa online-online po nakuha ng punla. Kaya pagka hindi mo alam ang diskarte, madadali ka ng pera.
Gusto niya, tanim niya mangga. Ay, wala ano sa mangga dati.
Oo. Ay naku, matagal yung kuwan ng mangga. Oo.
Wala sa kalamansi.
Ayun, maganda nga itong kuwan ng may isang hektare po ba ito, kuya?
Ay, nga, may git pa yan.
Mahigit, ah?
1.5 may git yan, kasi nakabakod.
Oo.
Ayos ka dyan.
Mm. Okey na yan, okey na, okey na. Okey.
Nasa ano pa siya? Quezon City pa tawag tatag yata.
Opo, nung isang araw mag-i-schedule nga raw siya na papasyal sa amin. Sige kako, welcome naman kako kayo.
Oo. Isang araw, pasyalan natin siya.
Oo, sabi ko nga kako, eh, para at least makita niya rin yung kung anong kalamansi, para ng pag-aalaga. Ang kagandahan naman kasi nito, okey naman pala yung lupa niyo, prepare na.
Oo.
Oo. Sige, punta nga tayo doon. Pababa niyo lang yung 200 ano? 200 yung kuwan niya rito eh.
200.
Opo.
200 daw.
Mm. Tapos, bale itong bakante na ito yung tataniman.
Oo. Sabi ko sa kanya, 250 pa.
Aha.
Eh, sayang daw yung mga ganyang naka-stock doon sa kanila.
Ah, kumbaga sisingitan na lang niya ng mangga.
Oo, isang linyata dito.
Oo, yun nga sabi niya kaya 250 nga yung unang kuwan niya eh, order eh.
Maano dyan, baka matakpan yung kalamansi kako.
Oo, actually sa mangga matagal ang mangga eh.
Tagal.
Tsaka hindi masyadong kuwan ng mangga.
Ayan, ano lang yan.
Dahil makuwan pa siya, mainsekto.
Sa marketing, medyo,
Ay totoo po yun.
eh,
Mm.
Ilang ani ka na sa kalamansi ako.
Oo.
Pero maganda naman ang ano niyo, sir. Hindi.
Ay, yung mga buko na ito.
Oh, yan, bago pa lang yan.
Ito naman, kahit di naman ninyo ito alisin. Ito, alisin nyo ito. Pagka po medyo lumaki-laki na yung bunga, pwede na siya, pitasin nyo na.
Oh. Yan, ha?
Oo.
Ayun, oh, lalaki.
Ilang kuwan na ito? Ilang buwan na ito natanim?
Ano pa lang oh, sa 7, 15 days.
Ah, 15 days na ito.
Oh.
Oo. Kumbaga sa kawan, wala pa kayong abonong nailalagay, meron na?
Sa 7 pa.
Ah, 7. Oo.
Pinapanood ko yun eh, para makakaantay ng guide. Panoorin natin kay Bunag ako.
Opo, magawa na ninyo. Yung kuwan natin dito, yung mga puti na abono, mabilis.
Oh, yun ang amusol, ganyan.
Opo, yung mga ganun po, mga kuwan siya.
O markang bulaklak.
Yung 2100, madali yan.
Oh.
Maganda naman yung lupa. Kaya yan ang gustong-gusto ng kalamansi. Yung ganyan buhaghag.
Oh.
Ay, kumbaga sa kawan eh, yan, dami pong buko na yan.
Oh.
Hindi naman lahat po yan magtutuloy. Yung iba kasi ang turo, aalisin daw ito isa-isa lahat.
Oh.
Ay, wala na kayong magagawa kundi magtanggal na magtanggal ng bunga.
Napanood ko din yun. Sa ano, one farming ata yun.
Mhm. Eh, samantalang iyaan na hindi naman magtutuloy lahat at malalagas lang din siya. Yung kaya ng puno, yun ang kanyang, opo, magtutuloy dyan.
Yung dadalhin.
Ang kailangan lang, oo, tip.
Kagaya ko nun. Pagka lumaki yun, paano kaya yun? Hindi kaya matutumba yun <laughs> ako.
Pagka naman halimbawa, lumaki naman siya, ang ginagawa naman dyan, pagka kasarapan siya, pitasin nyo na. Huwag nyo lang siyang palalaki ng husto para hindi siya mapwersa.
Sa next week daw ata, pupunta dito eh. Ewan ko kung dito tuloy di sa inyo.
Ah, opo, sabi yata ang kasi mo, lalo rin pumasyal po dun sa bahay eh. 3x3 ano?
Opo.
Ah, maganda yan. Yan kasi ang kuwan dun eh.
<laughs> Siya ako rin na nag-ano, sabi doon sa ni Bunag, 3x3, magkagandaan daw yun.
Mm.
Ako.
Oo, yun ang kasarapan ng kuwan ng kalamansi, 3x3. Para at least po siya, eh, hindi siya masinsin, hindi naman siya madalang.
Hindi daw ano maano.
Pagka kasi 4x4, masyadong malaki ang space.
O, yun ang sabi ng pinsan ko.
Oo.
Yung pinsan ko kasi, Arayat, sa kanya nabili yun dyan, no?
Mhm.
3 hektare kalahati.
Ah, yung dito sa kuwan, 3 ektarya. Oh, 4x4 ang ginawa niya.
O, 4x4 ata.
Oo, ang problema sa 4x4, lumalabong ng husto. Yung sa may gitna, hindi mo na mapitas.
O, ayun, malalaki na, ayun, no? Yung, yan,
Opo, at saka halos matataas na.
ay, milyon na nabenta na nila dyan.
Oo, tinamaan siya ng kawan, ano, kalamansi.
O, sakto sa presyo.
Oo, maganda-ganda ang nadali niya. Oo. Ay, sabi ko, ba, ako nakapagtanim na kako si kuya. Di kayo rin ang nagpabakod niya?
Kami yung nagbakod.
Oo, di malaki na nagastos ni kuya dyan sa pagpapabakod, ano?
Mahigit tatlo. Tansya namin mga dalawa, mga mahigit 200 lang, umabot ng 358.
Laki pala, no? 300 plus. Oo, malaki yan. Kasi, kaya naman kasi niyan safe.
Oh.
Hindi na mapupunta yung mga kawatan.
Ay, kawatan na, hindi nag-angas.
O, hindi naman kuwan dito, hindi naman talamak.
Hindi. Tahimik ko dito.
Ay, sa bagay, eh, Yari siya kay pinuno.
<chuckles>
<laughs> Sabagay Magalang nga pala 'to ano.
Magalang. Oh, malapit na dyan sa Arayat.
Hindi nga pala 'to kuwan ng Arayat, sa kabila yung Arayat, eh.
Ayan o, yan, Arayat na yun. Yung mga kamag-anak namin dyan, nag-aaral.
Oo. Kaya dito kasi pagka merong gano'n, natatakot silang magnakaw.
<coughs> Ay, hindi ko.
Pero pagka walang gano'n, naku, eh, maham mm.
Yun nga ang kamuti nung pinsan ko, hinanid niya kahapon, nandiyan lang, nakabalabag lang sa ano, kalsada, wala.
Oho. Ah, hindi kinukuha 'no? Ay maganda kung dito, at least makapagpapalaki kayo ng bunga.
Hindi. Tahimik dito.
Ah, diretso sa tahimik. Ang kuwan lang ninyo dito po pagka sa tag-araw, magkuwan na kayo rito ng gawa na kayo ng kanal.
Oh, may patubig ko kami, ayan.
Pagka November.
Oh.
Andun naman po yung patubig ninyo?
Oh, yun, yung kubo na yan. Yung sa loob ng ano yan, sa loob ng kubo.
Ah, malakas naman po yung deep well.
Oh, ayos naman. Ayan, oh. Dito umabot ng tubig.
Mm. Siguro baka mababaw lang ang balong ng tubig dito.
Oh, magandang ano dito, sibol.
Mga dalawang tubo lang ay malakas na yung tubig.
Wala, ano yan, isa't kalahati lang ata.
Ah, isa't kalahati lang. Ah, maganda nga ang tubig dito.
Ang lakas, lakas ng tubig.
Oo, eh, gaganda 'tong kalamansi ninyo.
Dalawang araw siguro, lahat yan.
Mm.
Basa lahat yan.
Oo.
Parang nagpapatubig na palay dyan, dalawang araw lang eh.
Ah. Tsaka lalo mas mabilis yan pagka sa tag-araw gagawa na lang kayo ng kanal doon sa mismong kalamansi.
Oh.
Doon niyo na paaagusan. Maganda yung kuwan ninyo, eh, yung lupa, eh.
Sabi ko, bili ka ng ano, ng oscar.
Oo, kuwan na siya, eh, buhaghag. Tapos yung ibang mga sumagad po yung tanim, yung dugtungan, ikuwan ninyo, ibaba ninyo.
Ayun, nagtunga doon. Oh.
Kasi mabobonsai yan pagka kuwan siya.
Oh, tumutong nga ako. Kagaya nito.
Oh, yan sumagad yung kuwan niyan, eh, yung dugtungan, ayan.
Oh.
Ah, madali naman palang alisin, eh.
Oh, malambot ang lupa dito.
Oo, yan, okey yan. Kagandahan nito hindi siya natutulog ang tubig.
Oh, hindi oh.
Mm.
Kahit na bumagyo ng bumagyo, kinabukasan tuyo.
Oo, sandali lang nawawala yung tubig niya.
Oh.
Ay, lalaki ang bunga ng kalamansi dito.
Hindi maano yung tubig.
Mm, maganda ang kuwan dito, ang lupa sa parte talaga ng Magalang, eh.
<clears throat> Yun nga nung nag-deliver, ang ganda ng lupa dito, pangkalamansi talaga.
Mm, nakuwan talaga yan, yung buhaghag.
Oh.
Yan yung mga mestisong buhangin ang tawag doon sa amin. Yan, meron tayo diyan yung taga San Vicente. Ganyan din, oo, ganyan din yung lupa na klase ng kuwan niyan, tanim.
Oh, dito sa may ano,
Malalaki na yung kalamansi, pinag-aanihan na.
yung babae bata yun, di ba yung babae?
Oo, yung babae yun.
Oh. Napanood ko yun eh, pinapanood ko yun.
Mm, babae po yun. Ah, napanood niyo rin po yun?
Oo.
Oo, kamakailan nandun din tayo noon, eh. Yun, kaya yung buong kalamansi siguro baka nasa kulang-kulang 2 taon na, malalaki na. Naghaharbisan na yung kalamansi, eh.
Tsaka yung sa may Concepcion, yung matanda doon, yung may solar daw na.
Mhm, Concepcion Tarlac. Ah, oo, yung may kuwan na solar doon. Kaya marami-rami rin yan. Merong isa pa nga nagkaroon ng problema doon sa kanyang tauhan. Ang ginawa ay nilagyan ng pamatay damo yung pang-spray niya ng kalamansi.
Oh, ay
Ang nangyari, nanilaw yung kalamansi, natanggal ang dahon, natuyo, eh, yun ang hinala niya.
hindi niya binalawan ng ano, ng tubig na mainit siguro.
Oo. Ah, eh, kuwan, eh, hindi niya alam na malamang kako doon sa gamot nila, timplado na kasi yung gamot, doon ang kanilang doon niya nilagyan ng herbicide. Eh, siyempre kada Kada spray nun, de iindahin ngayon ng puno.
Oh. Oo.
Kaya nung pag-alis niya doon sa ibang bansa, eh, noon lang daw siya pumunta ng ibang bansa, doon nagkaganon yung kalamansi niya. Kaya ibig sabihin, yung kasing dati niyang tauhan, eh, umalis, hindi naman niya pinaalis, umalis na kusa.
Ano yan siguro.
Pagkatapos, meron pumalit, ay ito naman siguro pumalit, maaari baka naiinggit o ano pa man. Ganun nangyari, sinabotahe ngayon yung kanyang kalamansi. 1,000 puno yun.
Dami.
Malalaki na. Marami nga sanang haharvestin na bunga yon, hindi na-harvest at nangalaglag ang bunga. Ito sanang kamahalan ng 2,000 ang isang bag.
Ano?
Sayang ka ako ng kuwan. Ayan, matrace-trace niya, nakita niya yung mga pasyon ng pang-herbicide nandun. Ay malamang kako, yun ang hinala. Kasi bukod tangi lang po sa inyo kako nagkaganyan.
Oo.
Yung iba naman kakong katabi ninyo, ganun din kako ang abono ginagamit. Hindi naman kako yung ginagamit pang spray. Pero bakit naman nagkaganon?
Dapat pala separate.
O yun niya.
Separate pala pang spray.
Kaya doon sila nagkaroon ng problema.
Kaya dito, bukas ata mag-spray daw ng 2,4-D.
Ah, oo. Nako, kung 240, magkukuha niya, mag-iinda yung kalamansi.
Sabi ko sa may-ari, sabi mo sa mag-spray mo, huwag niyang itataas pag malapit dito sa kalamansi.
Oo. Eh, kasi pag ang 240 kasi, pag yun ang hangin ay nakuha dyan, yung mga usbong nito mangungulot.
Oo.
Ito.
Sabagay, yung pader doon, ano yun eh.
Sa bagay, oo, okay lang din siya. Huwag lang dito pupunta yung hangin.
Tatlong patong yung ano niya. Umaga, ganyan siya mag-spray niya, umaga ganyan. Papunta doon na hangin.
Yan ang kuha niya. Ah, tara, tara tayo sa kuha. Sa kalamansi naman po, sir, di naman mahirap kuha niyan. Alagaan. Para lang nag-aalaga rin ng gulay yan. Sa tag-araw, tutubigan, regular din ang pagpapataba.
Mas mahirap pa sigurong alagaan yung ano, yung gulay kaysa yung.
Ay, oo. Kasi ang gulay, eh, talagang maya't maya kung minsan, weekly pagpapatubig doon.
Oo.
Lalo na sa tag-araw. Pero ngayon, mamaminos ka sa patubig dahil umuulan. Pagdadamo naman ang kailangan.
Kaya dito katabi.
Dito. Oo.
Pero ano lang ang damo dito, yung no?
Madali lang bunutin ito eh. Dahil mga kuwan lang eh. Maliliit lang yung damo eh. Kaya madalang, ano bang klase mangga ito?
Sabi ni Sir, imported daw yan.
Ah, baka ito yung golden. Golden na, ah, ivory.
Parang golden yung sulat niya, ivory. Oo.
Meron palang mga kuwan pala ng ivory.
Yung doon, yung Japanese mango ata, yung pula daw yung bunga.
Ah, Japanese. Oh, ay hindi naman siya yung apple mango.
Hindi naman, oh.
Ibig sabihin, iba-iba pala variety. Kaya lang, masyado madidikit.
Iba.
Hindi ba ito yung lumalabong ng husto?
Hindi daw, ano lang daw yan, malaki.
Ah, parang kasarapan lang, parang sweet katimon style.
Kahit na, oh, kahit na 3 meters lang ata, 3.5 meters.
Ah, nagbubunga na siya.
Yung pagitan niya, pwede ata. Ano lang siya, 2 meters lang ata ang lawak.
Ah, oo. Eh, pwede nyo ito itong sangitan.
Oo.
Pag maliit lang ang kuha niya, hindi masyado makakasagabal. Ang masama lang kung kagaya ng, oho, tinaniman din niya ng ganon.
Kagaya nun sa pinsan ko na yun, sa harapan. 7 taon na yan, yung mangga doon, yun sa, yun, yung
Eh, hindi siya lumalaki, pero nagbubunga na.
hindi, marami.
Maraming bunga.
Oo.
Yung bunga siguro nito, hindi naman siya yung matakaw sa spray.
Ewan ko lang sir.
Kasi yung gaya ng manggang kinalabaw, napakatakaw sa spray.
Ay, oo, yung mangga natin talaga matakaw sa...
Oo, pagka hindi mo napag-ayos yung spray doon, walang matitirang bunga.
Saka yung ano nun, yung pag natusok.
Pag naulan pa, ang bulaklak, yari.
Pag natusok yun, wala na.
Oo. Pero ito kasi mangga na ito, mga 3 hanggang 4 na taon ito, magkikipakita na ng bunga yun. Di ito ay plano rin niya lagyan po ng mangga.
Oo, mangga. Sabi ko, ba't hindi ka pa kumuha 250? Kasi pa yung kalamansi, pagka nasilungan, sabi niya, doon sa vlog niya, mga ano daw yun.
Oo, mas totoo yun, mag-iinda po kasi yung kalamansi pagka may silong.
Oo.
Mas gusto niya yung kagaya niya, no? Yan, yung mga bilad na yan.
Ano yan.
Okay lang itong part na ito kasi ito manggahan. Pwede dito na yung mangga.
Oo.
Dito rin siya magtayo ng kubo at least malamig.
Ayun, yun yung laktawan namin doon sa mga kubo.
Oo. Eh, ito nga sana, maganda nga ito talaga dapat itong portion na ito, puro kalamansi na ito.
Ewan ko lang masasabi sa, sayang yung ano.
Kaya lang yata, nakabili na yata yung boss nyo ng mangga.
Hindi oh, sa kanya daw yun. Oo.
Ah, kung na yun.
Bumili siya ng pakonti-konti.
Ah, yun.
Sayang daw.
So, eh, ito, kung totoo siya nito, itong mangga na ito, marami ito. Pagka yan ay mapagbubunga.
Oo.
Marami siyang makukuha talaga. Lalo na ito, yung kanya, yung, oo, matagal lang.
Matagal na masyado.
Maiinip ka. Kaya halimbawa, dito kayo pa sasahurin o yung pagkita niyan, maiinip po yung tauhan.
Ay, kami wala kaming usapan sa sahod.
Mm. Ah, okay naman dito, ano. Kagandahan kasi nito, monthly naman po kayo, kaya wala pong problema.
<clears throat>
Pero alam niyo, maganda rin yan, habang pinalalaki niyo yung kalamansi, tanim niyo po ng gulay.
Pagtatanong daw ng gulay.
Ang magkaibigang gulay niyan, yung siling labuyo, at saka oro yung panigang.
Oo. Talong kanya.
Yan, talong pwede siya, wag lang mo siyang ididikit doon sa talagang pinakapuno.
Oh, kahit na isang ano lang siya, isang tubig sa puno.
O, kahit sa tudling. Apo, okay lang yan. Kasi matagal lang inaabot ang talong.
Kaya yung haba nito.
Maaabot ang taon yun. Mm. Tsaka ngayon, mahal ang talong.
Tapos sa gilid, sitaw daw, sitaw.
Sitaw, pwede rin.
Sa gilid, bumili siya ng sitaw eh, doon sa kabila, paikot.
Ah, mm. Ang sitaw, matagal ang taas din ang presyo ng sitaw eh.
Oo.
Kaya lang sa sitaw, medyo matrabaho lang. Mula sa pagtulos, hanggang doon sa pagdadamo, iaakyat mo pa siya.
Oo. Tanggalin mo pa yung dahon niya, yung ano,
Totoo yun. Oo, ikukuha nyo pa. Kaya pag hindi mo kabisado pagsisitaw, maiinip ka.
oh.
<laughs> Mapapagod ka.
Di ko alam trabahuin yung ampalaya. Ay, kahirap trabaho eh.
Oo. Ay, ang ampalaya, eh, grabe bakod nun.
Mabigat yung ampalaya.
Bali dalawa po kayong mahawak dito.
Ako lang oh.
Ay, si kuya.
Pang ano ko, apo ko yun pa.
Ah, apo ninyo. Oo. Ay, sabagay, maliit lang naman ito. Isang ektare mahigit, ano?
Oo.
Isa't kalahati.
1.5, pati niya, binakuran namin. Dito ata yung bahay sa atin niya, yung malaki.
Ah, itong may bakod na ito.
Oo.
Ah, ayos.
<clears throat>
Ah, kaya pala may separate na bakod. Sabihin, nabili na ba yan, may bakod ng ganyan?
Wala po.
Ah, pinagawa lang niya.
Oh, binakuran ko muna yan. Nung nabili niya, sabi niya, magbago ka ng mga 400 square meter kanya.
Mm. Oo. Aba'y maganda po ang kuwan dito, ah. Kaya naman kasi nito maganda yung daanan niyo, sementado.
Oh, National Road do yan eh.
Oh, yun kaya okey siya. Eh, siguro mahal na lupa rito.
Sabi niya, Ayun sa biyanan ko, ayan, dito, katabi mismo dito.
Magkano ngayon ang per square meters ngayon diyan pagka ganyan sa gilid ng daan na?
Yung sa kanila, may binila nila, ay binenta nila yan, 17 million.
Mm. Ay, laki pala. Isang ektarya mahigit?
Oo, oh, mahigit 1.5.
Ah.
17,000,
17 million, pumapatak na 17,000 per square meter.
yo, yung sukat niya, 17,000, oh.
Ay, sukat niya. Ah.
Mahigit 17,000.
Pero 17 million.
Oh.
Ah, malaki rin pala. Mapatak na 7 million.
Oh, yung ano niya, yung isang hektarya.
Yung isang ektarya. Ay, malaki na pala ang kuwan dito, value ng lupa, ano.
Di oh, 17 million. Bali,
Nasa oh, 10, 10,000 per square meters.
10 na yung ano, 10 million, isang hektarya.
Ay, dahil 7,000 square meters nga lang pala, ano. Wala pa isang ektarya. Oo. Madugo rin pala presyo rito.
Ito sa kanya to, nabili niya 2.4.
M.
Lahat-lahat.
Aba, mura na eh, nadali niya.
Ngayon, binibili na ng 18 million ay
Oo. Eh, pero matagal na nabili niya, o kailan lang din?
2020.
Ah, nung pandemic.
Bago pa lang. Oh.
Oo, swerte niya. Tas binibili ngayon ng kuwan yan, na 18 million.
Pumunta ng ibang bansa, 18 million. <laughs>
Oo nga, di doon pa lang kako, hasyendero na siya doon.
May tumapat sa amin dito eh. Sabi, kung hindi binibenta.
Maganda nga naman kasi yung pwesto.
Boss, benta na natin ka. Oh. Bakit? Tinatawaran ng 18 million.
Oo, tindi ano.
<laughs> O magkano pa?
Eh, kasi nga maganda kasi area, baka planta itatayo diyan.
Oh.
Kasi dito puro industrial dito eh, ano. Kaya kagaya nun, industrial din yan.
Ayan oh, yung sa harapan dyan, yung may halaman na maliit dyan.
Oo.
Sa ano ata yan, paliguan, yung resort.
Ah, resort. Ah, malamang baka ito, baka resort din.
Baka binibili.
Maswerte naman pala ng boss niya ni Sir Naldo.
Wala rin kasi madalang siyang pumunta dito.
Ayan, oh. Shoutout po natin si Sir Arnaldo Cunanan. Ayan, maganda at naswerte ninyo itong nabili ninyo lupa at taas na pala ng value ninyo. Kaya kahit di na pala kayo magtanim nito ng calamansi, eh, kitang-kita na yung lupa <laughs> ninyo. Marami na kayo palang kikitain dito. Oh, pero mas maganda nga yan, at least habang tumatagal ang panahon, eh, lalong tumataas pa presyo ng value ng lupa.
Oh.
Eh, kasi darating ang ilang taon yan, baka 20 million na susunod niyan.
Ay, <laughs>
Pagka yan ay nagtayo ang panangkon dyan, kabilaan, ay sigurado.
saan kung dadaan niya, nakabakod na.
Totoo po yun. Tsaka safe na eh. Tsaka maganda pa yung pwesto niya eh. Nasa daanan eh.
Harapan.
Kaya malaga makakuha siya eh.
Hindi lang umuulan, sir, kung wala lang bagyo.
Maswerte po yung nabili niya. Mhm.
Ganyang oras, ang daming nagja-jogging dyan.
Ah, ibig sabihin, joggingan ito, ano?
<clears throat> Oo, yung mga nagja-jogging.
Oo, eh, kasi nga naman, ito lang kasi bundok eh. Oh, malinis pa.
Umiikot sila, dyan, oh. Yun, daan-daan yun. May daan din yun, paikot.
Daan-daan din ako din doon, ano. Sabihin, iikot siya doon.
Iikot sila dyan. Oo, yan. Sa gilid ng sapa.
Ah, ito pala, pag diniretso mo siya, diretso na siya ng Arayat.
Oo, yung di pa, kaya lang, di pa tapos dyan, sa may Mabura.
Di pa tapos. Oo. Muga dito, pangit pa daan dito.
<clears throat> Oo, sa taas na.
Pero nakakaraan naman po yung truck.
Oh, nakakaraan. Rough road pa.
Nakakaraan din naman. Rough road pa lang.
Ewan ko kung padadaan niya dahil baka sinarado.
Dahil putik. Sa bagay. Pero pag iyon ay nadaanan, parang style bypass, ano.
Oo.
Magaling yan, no? Kasi dito, umikot pa kami doon sa may Magalang eh.
Oo.
Pero mula doon sa may Magalang na yon, marami pang mga kuwan, mga magaganda rin na mga lupa.
Cabiao doon sa iyo. Malapit lang ho yung tulay doon sa San Vicente to Santa Rita.
Opo, San Vicente, tapos Cabiona.
Oo.
Cabiao, ang boundary namin papunta doon sa San Isidro, boundary ng San Isidro tsaka ng Cabiao, oho.
San Isidro.
Kabila kasi nung Cabiao, San Isidro na, eh, bayan ng San Isidro, eh.
Oo.
Yun, papasok na yun sa amin doon. Mula doon sa kanto.
Ako gumawa doon sa kalsada ay tulay doon, yung mahabang tulay sa San magdugtungan na Santa oh.
Oho. Sa floodway. Ah, kasama po kayo doon sa gumawa doon?
Ako naging foreman doon. Sa Roncal dati ako tapos naka ano ko sa DPWH.
Ah. Kagaling ano. Eh, kuwan pa yun, eh, ang congressman pa nun si Megan, eh.
Oo.
Siya yun ang kanyang naging kuwan, legacy.
Yun ang pinakamahabang tulay dyan sa Nueva Ecija.
Opo, mahabang tulay nga yun.
385 ay 86 meters yun.
Oh. Meters, oo. Eh, magkano kaya naging budget nun?
Ewan ko lang.
Bilyon din siguro ano, eh.
Roncal lang nakakuha nun eh.
Ah, yung lokal ano ho, pamahalaan. Kaya maganda rin naging kuwan, eh. Kaya naman nun hindi na siya yung mababa.
Oo.
Dati kasi yun ang tinatawag na floodway, 'pag bumabaha, eh, di na madaanan.
Dami na daw namatay doon sa anong lumalagi
Oo, yung tubig na yun.
bigla daw lalagay tapos may sasakyan sa gitna. Mahaba kasi yun eh.
Ah, oo, kasi pagkatapos nun, yung mga malalakas ang loob na sasakyan isinusuba yung kuwan dun ta's tatangayin.
Oo. Dami daw na oh, natatangay.
Oo, kaya buti nga ako naisip nilang gawan kako ng tulay. Pero bandang huli, lumihis na yung ilog dun.
Pahaba na. Oo.
Umakyat yata dun sa kabila na.
Umiba naman ng daan nata.
<chuckles> Ng daanan. <chuckles> Galing kako nung sabagay kalikasan kasi yan, di natin puwedeng, kuwan yung daanan ng ilog, eh.
Oo.
Kaya minsan magtataka ka, eh, may tulay, eh, wala naman palang ilog.
Oo.
<chuckles> Eh, ano pala, eh, dati palang may ilog. Malaki itong kuwan niyo na ito, nasa isa't kalahati ano. Kagandahan niya kuwan, kwadrado.
Oo.
Oo, yun ang kagandahan kasi karaniwan sa ganito, oo, eskwalado siya.
Isa't kalahati ko yan, pati yan eh. Pati yung nakakulong na yan.
Maganda yung area talaga niya.
Ano?
May pamilya ba si Sir Arnaldo?
Meron na. Tatlo ata yung...
Ah, nasa ibang bansa rin?
Hindi, nandito lang.
Ah, nandito na rin. 'Di kung minsan umuwi siya kasama rin yung kanyang kuwan, may bahay?
Yung bahay talaga nila sa Quezon City.
Oo.
Papasyal-pasyal lang dyan.
Yun nga, kumbaga sa kuwan parang part-time din nila ito, para parang relax-relax.
Hmm. At ewan ko kung mabibilang mo sa daliri yung pagpunta niya dito eh.
Ipagpunta, bihira nga daw kung minsan, eh.
Madalang.
Pero kagandahan naman niya, eh, nakakuha siya doon sa pagtatanim ng kalamansi.
Ay na, inano ko lang, gusto niya mangga.
Opo, ng mangga.
Eh wala tayo dyan sa mangga na yan, sir.
Ay, opo, ang mangga po kasi once a year.
Matagal ka. Oo.
Tapos 'pag tinamaan pa ng insekto, mangyayari diyan, maghihintay ka another taon.
Oh, tsaka pagka alam mo nga, yung mag-aarkila, mamumroblema pa tayo, baka makipag-away pa tayo, kako.
Totoo po yun. Tapos ang hatian diyan sa nag-alaga 30-70.
Oo.
70 doon sa nag-alaga, yung nagbomba 30 naman sa may-ari.
70. Oo.
Ay hindi justice.
Hmm.
Hindi kagaya sa kalamansi, doon sa amin kasi 'pag nagporsyentuhan diyan, oo, 20-80.
Baligtad ka. Oo.
Oo, 20 doon sa nag-alaga, oo, tapos 80 naman sa may-ari.
18 sa may-ari.
Kaya malayong-malayo, eh, opo.
Sa kanya lahat yun.
Kaya doon sa amin kasi dati mangga rin ang tinatanim. Eh, nangyari, 5 taon mong hinintay, tapos nagbunga, hindi naman mabili ang mangga.
Yung trabador mo, mababaw na sa utang bago ka magano.
Oo. Yun nga, nababaw sa utang, wala na pang bawi. Tapos pagka hindi mo binomba, hindi rin magtutuloy. Ginawa ng tatay ko, pinatay, pinalitan niya ng kalamansi.
Matrabaho.
Ayun, doon lang napaluto yung mga taga roon. Kaya kahit naman marami nagtanim ng kalamansi, kulang na kulang pa rin ang supply ng kalamansi.
Kulang pa rin, oh.
Totoo yun, kasi marami kasi pinaggagamitan.
Kagaya ngayon, katagal mataas ng kalamansi.
Oo, matagal mo, halos libo ang kuha niya. Halos buong itong tag-araw na ito eh, nakuha ng libong kalamansi. Eh.
Kukuhanin nata sa puno, 40 pa yata o 45.
Opo, 40. Lalo na noong kasagsagan ng mga April saka May.
Oh, maabot ng 2,000 yung ano, yung red bag.
2,000, dos, dos. Ya, kaya swerte ka yung mga nakapagpalusot. Eh, opo, mga ganon.
Pero ngayon may sa 1.5 ano.
1.5, 1.6, 1.8.
Pero matagal, mahaba. Mahaba yung ano ngayon.
Ito, mga ilang puno po yan na itanim ni sir na yan?
<clears throat> 1,000 ho yan.
800. Ah, 1,000.
1,070. Yan.
Ay, isa't kalahati nga dahil ito pa ang kuha. Ano? Maluwang nga. Ibig sabihin, ang kakasya pala rito, eh, mahigit sa 700 pa kung wala tong mangga.
Oh, wala.
Oo. Eh, kasi ito yung haba na ito, marami pa ilalaman yan.
50 ho yung ano niya, yung tubig.
Oo, yung isang diretsong laglag, ano.
Oh, 50.
Oo nga. Mga 600 to 700 kung kasama pa itong bahay niya na ito.
Kung kasama ho yan, siguro 2,000.
Oo, 2,000 kakasya. Mga 2,000 yan.
Kasi ganyan din ang sukat niya, 17,000
Mm.
na, ewan ko kung 920 square meter.
Ah, kulang lang 2 ektarya, ano.
O kulang sa sobra ng dalawang ano, dalawang daan sa ano, sa
Eh, kakasya nga dyan. Oo. Oo. Mga nasa kuha niya siguro yan, mga nasa 1.8 or 1.9.
oh,
Yan, ang papasok niyan. Kasi sa isang ektarya, 1,000 ang papasok eh.
sa 3x3.
Oo, sa 3x3 na sukat. Pagka dalawa, sa 2,000.
Baka
Ang kagandahan kasi nito, patag. Hindi pa namamahayan ng tubig.
dahil bago pa yung kami nagtanim. <laughs> Sabi ko, ah, pwede niya ako.
Oo. Ayos nga. Ah, buti maganda yung pagkakuha niya, ano. Okay naman siya, hindi naman masyadong kuwan eh. Oo, lipat eh.
Linipat-lipat na lang namin sa mga poste. <laughs>
Mm. Kasi yung poste na ito, sukat na rin niya. Kaya kahit yan ang tapatan mo, pwede rin.
Oh. 3 meters, 3 meters dito, 3 meters doon.
Oo, 3 meters yan ang poste. Ayos nga, hindi kayo maliligaw sa sukat. Eto, itong mangga na ito, ay ilang taon pa hihintayin nyo dyan?
Ang tagal.
Marami na pong <laughs> inaanay kalamansi ito, nagpapalaki pa.
Sabi ko nga, yung tinanim nating mangga na yun,
<laughs> Mm.
siguro mga 100 beses tayo mamimitas ng kalamansi.
Ah, oo, totoo yun.
<laughs>
Oo, kasi yan, isang taon lang mahigit yan, pag-aanihan mo na eh.
Oo.
Pero ngayon pala, makakapitas na kayo dyan eh. Di ba nakita yung mga bunga na yun?
Oh, may nakuha na kami dyan.
Oo.
Yung medyo nahinog na, 5 kilo.
Oh, yun, tinan mo nga. O di, kahit sa mga lugawan, nakakapagkuha na kayo doon.
Tinatanim pa lang, inaalin niya na ganyan kami magtanim.
Produce.
Kao.
Oo, <laughs> biro mo eh, bata pa lang yung umaani na. Yan ang kagandahan sa kalamansi.
<laughs> Sabi nga ni Bongbong, yung tinatanim pa lang, umaalin na eh.
Oo.
<laughs>
<laughs> Gano'ng katindi nga yun, ano?
Ganyan kami magtanim, oo.
Kaya iba naman ang ginagawa, nagtanim ng saging.
Oo.
Yung dulo, yun ay tinanim.
Oo, <laughs> yung kay Bongbong Marcos, si Presidente yung ano niya.
<laughs> Oo. Ginawa tuloy adik yung mga kawan, yung mga nagsisipagtanim.
No.
<laughs> Ay, okay na ito. Sige.
Hindi.
Pagka po sir, meron kayong tanong, ay shoutout natin Sir Arnold. Nako-contact nyo naman ako, natatawagan. Pati pag-aabono, pataba, yun lang muna yung mga 2100 ilalagay natin.
Oo. Oo.
Every month po ang paglalagay natin dyan. Bawat, ngayon nilagay nyo siya ng isang kutsara at kalahati.
Oo.
Susunod naman doon, 2 kutsara na sa 2 months.
Ah, oo.
Additional po kayo ng additional po ng kada buwan. Tapos, pagka yan ay nasa kalahating taon na, minsan, nasa dakot na yan.
Oo, yung ano niya, pagpag.
Opo, may isa't kalahating dakot, habang papalaki ng papalaki. Tapos sa tag-araw, huwag natin pababayaan sa patubig. Madalas man yata rito ang kuwan eh. Malakas man ng tubig kaya walang problema.
Ah, malakas sa tubig yan. Ang layo ng itsura niya, oh.
Oo. Opo, yan ang kagandahan nito, yung sariwa po siya.
Sariwa-sariwa ito.
Alam niyo naman na siguro yung tinatanggal dito sa ilalim eh, ano? O, yung pong tumutubo, o yun, alisin ninyo yun, sisiklatin niyo po siya.
Alin yung, oh, yung, oh, napapanood ko yun, yung sabi niyo, yung may tinik.
Opo, para po, may tinik siya. O ito, ganito nito, ang dami rin bunga niya. Kusa naman maalis yan. Pagka halimbawa nakita ninyo, parang bumabayok po yung kanyang bunga, magtulos lang kayo ng isang stick para doon nyo siya itali.
Oh.
Eh sayang yung pagpipitasin nyo kasi pakikinabangan nyo pa yun eh.
Oh, oh.
Yung kasing bunga nito, yun ang magkocontrol para hindi tumayog na payat ang kalamansi ninyo.
Ah, para hindi tumaas yung ano niya.
Oo, diba, gaya nito, puno siya ng bunga, hindi na siya ngayon tatayog dyan.
Oh.
Magsusupa ngayon, magsusupa ngayon ito pag napitas yan.
Ah.
Kaya nito, may bunga siya, susupa, magsusupa.
Oh.
Iba, tinatalbosan gano'n, kahit di mo natalbosan.
Oh, yung tinatanggal yung ano diyan.
O hayaan mo lang siya dahil yaan, magsusunong siya ng bulaklak tsaka bunga, doon mo siya opo, kusa siya maglalabong.
Kusa rin siyang lalaban siya.
Eh trabaho eh, magtatanggal ka.
Oo.
Eh ang gusto natin sa kalamansi natin ay malabong. O tapos may bunga. Eh baka mamaya puro labong yan, wala namang bunga, wala rin. Hindi ka kikita. Mas maganda yung ganitong marami siyang bunga para at least ngayon pa lang, papakita na siya ng masipag magbunga ang kalamansi. Yun. Paano siya? Yun na po, opo.
Oh, sir, salamat po.
Kamusta na po kay Sir Arnold.
Oo, di kami nakapagdala ng ano.
Ayan, pagka po ko, papasyal po siya doon sa bahay natin. Sama rin po kayo para makita niyo po yung actual natin pagtuturo.
Opo, sabi niya, pasyalan natin yan. Opo.
Pupunta pa kami ngayon ng Porac.
Ay, atin pa sa Porac.
Opo, mayroon pa kami sandaan tapos dun sa Orion Bataan.
Ah, sige po, salamat po.
Opo. Sige po. Okay, thank you.